Na-curious ako sa bagong collab ng Wendy's because I used to play Color Game and I like Wendy's then, so it's fun.
Nung nalaman ko to na 50 pesos, sobrang sulit talaga. Kaya very thankful ako sa Color Game.
Oo naman, gusto ko matry mag-color game.
Kung ako mananalo sa 10 ng 10 million,
Siguro business, tapos sa family din.
And then I think I'm not gonna work anymore. <laughs>
Siyempre, gusto ko rin na makapagpatayo ng sarili kong bahay dahil nanalo ako ng milyon, di ba?
Bibili ako ng dream house ko at dream car ko.